Home sweet home! Welcome sa ating bagong bahay!
Ayos ah! May kalakihan itong bahay. Sa atin na ba talaga to, ate?
Oo naman! Fully paid.
Magkano mo naman nakuha ito, ate?
Actually, eighty K talaga ang hinihingi. Pero dahil malupit ang ate mo, nadala natin sa Charm. Ginamitan ko ng G L C. Ganda lang. Card.
So magkano nga?
<laughs> Mag-aambag ka? sixty K na lang ibinigay ito.
Seryoso? Ano bang sukat nito?
twenty-five square meters.
Pwede na! Galing mo talaga, ate.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Kaya bata mo ko eh. <laughs>
Oh, yung kwarto ko ah, yung may cabinet ah. Huwag kang magkakamaling kunin yan, makakatikim ka sa akin.
Oh, may cabinet? Patingin nga.
Oo. Sabi nung nagbenta, yung dating may-ari raw yung nagpagawa niyan. Eh pumunta na ng States kaya iniwan na lang dyan. Mabuti na lang at hindi nasira.
Ayos ah. Parang antigo. Ang ganda ng pagkakagawa. Pulido.
Kaya akin yan ha. Doon ka na lang sa kabilang kwarto, malaki rin naman yun.
Eh ano pa nga bang magagawa ko? Eh di sumunod.
Zaid, ano ba? Zaid, tumigil ka nga! Nakakabulahaw, Zaid! Kainis naman to, gabing-gabi na. Tigilan mo yung pagkatok sa pader, parang timang. Pababangunin pa talaga ako. Zaid! Buksan mo nga itong pintuan mo!
Hmm, sandali lang ate. Ito na.
Zaid, ano ba?
Ano ba yun ate? Ba't mo ako ginising?
Ako ang nagising sa pagkatok mo!
Ano bang sinasabi mo? Kanina pa ako mahimbing na natutulog. Naputol tuloy ang magandang panaginip ko.
Eh, sino naman ang kakatok sa dingding ko? Eh, dalawa lang naman tayo nandito sa bahay. Alangan may multo.
Malay ko. Baka guni-guni mo lang yun. At paano naman ako kakatok sa pader eh, sementado?
Tigilan mo ako ha. Iniistorbo mo ang pagtulog ko.
Ako pa ngayon? Eh ako nga ang ginising mo.
Eh, sino naman ang kakatok? Ay, makatulog na nga. Baka tuluyan pang mawala yung antok ko.
Hmm, kumain ka na. Nagluto ako ng itlog at hotdog.
Sige ate, thank you.
Ano, masaya ka naman?
Saan?
Sa pangiistorbo mo. Hindi na ako nakabalik sa pagtulog ko.
Ate, hindi nga ako yung kumakatok. Sa lambot ng kama at lamig sa kwarto ko, sino ba ang hindi mahihimbing ang tulog?
<sighs> Eh, sino naman ang kakatok, aber?
Malay mo yung kapitbahay, may pinupukpok ng gabi. O may inaayos sa pader.
Pinupukpok. Eh siya, tama na nga. Kumain ka na dyan.
Ate, hindi pala ako uuwi mamaya ha.
Eh, saan na naman ang lakad mo?
May gala kasi kami nila Ben sa Tagaytay. Baka sa susunod na araw na ang uwi ko.
Ang dami nating pera.
Siyempre naman, ako pa ba?
O, yung ambag mo.
Ambag saan?
Aba, ambag sa supply natin dito. Ano, ako pa yung sasagot sa mga pagkain mo?
Doon naman si ate. O ito.
Good. Oh, siya nga pala. Ikaw na ang bumili ng bagong stocks, ha? Bago ka umuwi. O, ito ang listahan.
Ikaw na ate. Pambihira. Nanghingi para daw sa stocks. Tapos, bumili daw ako ng stocks. Kulang.
Hmm. May sinasabi ka? Pabulong-bulong ka ba dyan? Naririnig ko yan, ha? Sige, mamili ka. Bibili ka o wala kang kakainin para sa mga susunod na araw?
Kainis naman eh. Minsan na nga lang gumala, inutusan pa.
Ang dami pang sinasabi. Huwag ka na magreklamo. Wala ka namang magagawa. Update mo na lang ako kapag nasa Tagaytay na kayo.
Oo ate. Eh ikaw, anong gagawin mo dito?
Maglilinis na lang ako ng mga gamit dito. Lalo na yung antigong cabinet. Baka pinamugaran ng mga daga kaya maingay.
Baka matagalan ka sa paglilinis. May kalakihan pa naman ng cabinet.
Kayang-kaya ko yun. Huwag ka mag-alala. O sige na at baka malate ka na.
Sige ate, bye-bye.
Ingat ka. God bless you. Ay, salamat. Masusolo ko ang bahay. Mas mapapadali ang aking paglilinis. Ano naman ang akala sa akin ni Zaid? Matanda na ako at hindi ko kakayanin ang paglilinis dito ng mag-isa. <laughs> Mas gusto ko ngang mag-isa ko para tahimik. <laughs> Zaid, may nakalimutan ka ba? Eh, bakit ka bumalik, Zaid? Pambihira talaga. Istorbo! Itong lalaking ito naman.
Huh? Nakasarado naman ang pintuan. Nakalock pa. Eh ano yung narinig kong kumakaluskos? <sighs> Yan na nga ang sinasabi ko. Kaya dapat malinis ng husto itong bahay. Bakit kasi ang tagal na nabakante? Ang bahay pa naman, mas naluluma kapag walang nakatira. Kung sa bagay, ayos na din na hindi ito agad nabili. Kaya siguro, bagsak presyo ng ibinigay sa akin. Oh, may kumakaluskos. Sa bandang kwartong yun. Naku, mukhang kailangan ko na yatang tumawag ng pari. Pero hindi. Hindi ako natatakot. Kung may multo man, kaya ko kayong harapin. Ria, matapang ka. Makapagtirik na nga ng kandila. Bakit naman kung kailan kailangan, tsaka hindi makita? Saan ko ba nailagay yung kandila? Ay naku, nauubos ang oras ko kakahanap ng kandila. Madami pa akong dapat gawin. Makabili na nga lang sa tindahan. Pabili po!
Ano yon? Ay, bago ka rito. Anong pangalan mo?
Ria po, kami po'y nakabili ng bahay sa kanto.
Ah, ako si Aling Pey. Yung bahay bang tinutukoy mo ay yung bahay na matagal na nabakante?
Opo. Bakit po?
Nako, kayo palang nakabili. Hindi nyo ba alam ang istorya ng bahay na yan?
Wala naman pong nabanggit yung ahente ng bahay. Ano po bang nangyari sa bahay?
Nako, bakit ko ba nabanggit-banggit pa? Pasensya ka na. Basta, mag-iingat ka lang sa bahay na yon.
Eh, bakit po?
Ay, ano nga palang bibilhin mo?
Kandila po.
K- kandila. A- aanhin mo ang kandila.
Paglipat po kasi namin ng kinagabihan, hindi ako nakatulog dahil parang may kumakatok. Tapos ngayon, ngayon naman po parang may naglalakad-lakad sa bahay at may mga kaluskos akong naririnig. Magtitirik po sana ako ng kandila kasi hindi pa po namin napabless yung bahay.
Yan na nga ba ang sinasabi ko? Bakit mo kasi agad binili ang bahay nang hindi mo muna inaalam ang kwento rito?
Mura lang po kasing ibinenta, kaya sinunggaban ko na. Ano po bang nangyari sa bahay na yun?
Masaya ang bahay na yan noon.
Pero isang araw, hindi na lang nakita ang anak ng mag-asawa. Matagal-tagal din silang naghanap at naghintay na makabalik ang anak nilang nawawala. Makalipas ang tatlong araw ay may naamoy silang nangangalingasaw. Sa kasawiang palad ay wala ng buhay na natagpuan ng bata sa loob ng kabinet. Kaya hindi na ikinagulat ng lahat na umalis ang unang may-ari ng bahay. Dala na rin siguro ng labis na kalungkutan.
Y- yun po bang tinutukoy niyong cabinet? Ay yung naiwan sa loob ng bahay?
Oo, yun nga. Yung parang antigo.
Eh, Diyos ko, parang, parang hindi na po yata kandila ang kailangan ko. Pari na po yata. May kilala po ba kayong pare?
Sindihan natin ang ating mga kandila at simulan na nating basbasan ang tahanang ito. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Panginoon naming Diyos, lukuban mo ito ng iyong banal na Espiritu. Maging panangganawa ng aming tahanan, pagpalain nawa itong mga silid tulugan. Tumahimik tayo sandali.
Dear Love, huli na nang natuklasan ko ang storya ng nabili naming bahay. Hindi ko naman akalain na may katatakutan na nakaraan ng cabinet. Pero ano pa bang magagawa ko? Kaya dali-dali akong nagpasama kay Aling Pey para makausap ang pare at nang mapabasbasan ang nilipatan naming bahay. Kahit nanghihinayang ako, ay pinabaklas ko na ang cabinet na nadatnan namin sa bahay. Ayoko namang mapuyat gabi-gabi dahil sa mga kaluskos at pagpaparamdam ng batang namatay sa loob nito. Sa mga nagbabalak bumili o kahit lumipat ng bahay, alamin niyo muna ang nakaraan ng napupusuan niyong lipatan. Baka imbes na magkaroon kayo ng matiwasay na buhay, ay mapuno kayo ng pangamba at takot.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>